Dito ka magtago sa ano sa garden sa hmm. garden, Kasi Garden daw, garden. Ay dar kipi, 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 kipi. Nak? Ano sa? Hupas siya, hupas na hupas oh, yes, na. Yeah yeah sa window na no. sa window na no. yan, yes, yung show. Yeah. yeah yes. Paano mo? Paano mo? Ay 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 window. ay ay